So guys, good evening po sa inyong lahat at sa ating lahat pala. <laughs> Ayan. Medyo matagal-tagal tayong walang ano, upload guys. Gawa ng malakas yung amihan na dito sa lugar namin. Yan. Kaya hindi tayo masyadong nakakapagdagat ngayon. Bagong lahat pala guys, uh, shoutout pala kay Sir ano, Master uh, Raiden Dura. Yan. Si Kuya Eddie Official. Saka si Edward Mangoma, yan, mga master. Uh, Todo Vlog. Todo Vlog, ayan. Saka sa lahat ng mga support, subscriber, supporters natin dyan sa ano, YouTube, sa lahat sa Facebook. Si Brian Lagundino, yan. Paki-follow niya ako dyan guys. Saka mag-unbox pala tayo ng ano guys, ng rod na galing kay Doc ng Baka. So flash ko dyan sa screen guys yan. Sa mga gusto palang mag-avail nito guys, P M nyo lang si Doc ng Baka. Ito guys, oh, bagong bago pa, hindi pa natin nabubuksan gawa ng vape. Ano nga tayo, mag-unboxing tayo ngayong gabi. Samahan nyo ako guys. Ayan guys, uh, ano nga to, ah, uh, galing kay Doc to ng Baka, yan. Shoutout sa Doc. Ito yung ano guys, yung kang, ano, cangkek na langlang na version. Bali version two na siya. Yung ang alam ko yung version one nito is ano, peace, peace out na siya guys. Kaya ito bagong labas lang. Oh, buksan natin guys, samahan nyo ako guys. Bagong labas lang to guys. Yung ilabas lang sa Pinas to, ano lang, ngayong December lang ata. Ayan. Ang ano nito guys, ah, uh, light ano to, light action. Light yung action niya. Ayan guys. Bagong bago guys. <laughs> Ito siya guys, oh. Ano siya, Indonesian ano, Indonesian rod to. Oh. Ayan guys, ayan. Hindi na tayo makapagdagat. Hopefully mapipiltes natin ito sa ano, sa Sunday siguro or Monday yan guys, oh. Yan. By Relix Nusantara, yan. Shout out.
Gustuhan ko siya kasi yung version one kasi noon na nito guys, meron ako dati kaso na-dispose ko na rin. eight oh two din siya. Pero yung una nito, yung version one nito is ano, uh, two tip siya, dual tip. Ito kasi is parang isa na lang. Buksan natin guys. eight oh two siya guys na ano. Buksan natin yung, tignan natin yung spec niya guys. Violet ang packaging niya, oh. Black violet, ang pakaangas. Yan yung ano muna guys, yung harad, ah, ano mo, yung bat muna. Ay, yung bat tuloy, yung tip, tip pala nito. Yan, yan oh. May ano siya guys, oh. May violet na accent siya dito, kulay ano. Hindi masyado makita sa camera, yan oh. Yan. Fuji guide. Guys, Fuji yung mga guides nito, yan oh. Ganda ng ano. Yan. Kumuha tayo nito ano para sa lake fishing natin guys. Kasi yung Jagero medyo mataas na din yung ano nun. Ganda ng ano niya guys, oh. Tigas. Fuji guide na siya guys, yan oh. Fuji guide. Tingnan natin yung ano, yung pinakabat naman niya. Check natin guys. Ganda ng ano niya. Packaging. Maganda. Yan guys, oh. Oh, ganda. Yung ano niya, yung bat niya guys, may ano siya, may tatak na ganito. Yan oh, yan. Talaki pang talakitok. <laughs> May trevally guys, ayan oh. Ayos. Ganon din siya, may violet din na accent siya dito, ayan. Makikita mo guys. Alam mo yung cover ng ano guys, yung alak, yung mga stateside, yung mga branded na ano. Parang ganito yung ano niya, texture, texture niya, yan. Ganda. Pero matigas naman. Yan guys. Yan, yung reel seat nga pala nito guys is ano na din, Fuji din to. Fuji din to guys. Yan, all Fuji. Cangkek yan. Tapos, nandito yung flag ng Indonesian yan. Yan yung one. Medyo hindi kita sa camera yan, oh.
Cangkek LANGLANG. Ganda. Nag-iba na din yung ano niya, yung texture ng katawan niya. Hindi ganito dati. Yan o. Rough na siya guys. Hmm. Kinaya parang ganito yung ano eh, yung texture ng mga kapong. Ayan. Relix din to, parang ganun din eh. Oh. Yung rough siya, ayan o. Oh, ayan guys. Yung ano dati, hindi ganito eh. Ano siya dati eh, malinis. Ito guys, Fuji. Fuji Guide yan. By Relix. Designed by Relix Nusantara. Ito guys, ayos. Since nineteen eighty-three pala yung ano. World finish. I mean, rod component yan guys. Ayos. Napakagaan din niya guys. Oh. Light talaga siya. Light siya guys. Ipapares natin dito is ano, na release one thousand series. O, pwede din two thousand siguro, pero one thousand lang yung available sa atin. Ganda ng ano ha. Tatanggal siya guys. <clears throat> Reel seat. Fuji reel seat na siya guys. <clears throat> Alam mo naman yung, alam niyo naman yung Fuji. Although yung ano naman, Sea Guide is okay naman. Uh, maano naman, matibay din, pero iba pa rin kasi yung, siyempre sikat din kasi itong Fuji. Ayan. Yung spec pala nito guys, yung lure weight niya. Yan o. Kita ba? Hindi ata kita sa camera. Bali ano siya? Bali three to fourteen grams yung lure weight niya na pwedeng gamitin. Yan. P E zero point four to P E zero point eight yung line. Uh, so pwede siya sa mga ano to. Pwede natin siyang balaan ng uh, ano yun? ten to twelve L B siguro. Ganun, mga ganun. Sasagad na lang natin para hindi masyadong ano naman manipis. Tapos yung, yun nga, yung length niya, yung haba niya guys is eight feet. eight oh two kasi eight feet siya tapos two piece. Ayan. Kaya, kaya ano, sinabing eight oh two. eight feet tapos two feet. Haba din. Ayan, oh. Ganda. Ganda guys. Ayan. Gagamitin natin to sa ano, mga pangkano-kanuping lang <laughs> or kung makadali ng mamo. Kasi kaya naman siguro ng dalawang kilo to or tatlo. Mas malambot siya sa Jagero. Kasi yung light kasi to eh. Yung kasing Jagero Monstero na cangkek din is ang ano na yun eh, sa light to o medium light na yun. Yan o, malambot. Ganda. Ganda pang kanuping guys. Hindi siya yung ganong matigas na ano. Bagong labas lang dito sa Pilipinas to guys eh.
Ang alam ko, kinuha ni Doc yung stock, first stock pa lang yun eh. <clears throat> Kay Doc ng Baka guys, pag gusto nyo umorder nito. Ayan. Ganda guys, ano. Rough na din dito niya guys, oh, sa may ano, tip. Medyo, ano, rough na din siya. Tapos yung kwan, oh, tip niya, yung pinaka-tip niya. Ayan. Fuji guide din. Ang ganda. Tingnan natin yung guides niya guys. Bilangin natin pala kung ano, ilang guide niya. Ilang piraso. Bali, one, two, three, yan, four, five, six, seven, eight, nine. Bali, ten guides siya guys. Ang haba. Ayos. ten, ano, ten yung guides niya guys. Ring guide niya. So, maganda yung ano nito. Yung casting ano natin. Casting distance natin kasi ang dami niyang guides eh, no? Ganda, maganda. Ayos na nito. Subukan natin. So, abangan nyo guys yung field test natin dito. Sana ano, makaharvest. <laughs> Shoutout nga pala kay ano, paring Jonard yan. Nabenta natin sa kanya yung U L natin. Ito guys. So. Yan. Cangkek LANGLANG. Yan. Ganda. Halos ang, ang pinagbago lang naman sa version one nito guys, yung ano lang, kulay, naging black na rin siya talaga. Yung ano kasi doon, violet eh. Yan, oh. Tapos ito, ito. Black din dati yun eh. Itong bat niya, iba na yung ano niya. Eva foam dati yun eh. Ito kasi parang foam na matigas. Okay naman. Ganda itong ganito. Kasi sa langlang, maganda naman yun eh. Ay, sa langlang. Sorry, sorry sa may <coughs> alap-alap. Yan guys. Subukan natin to soon kung ano, sa Sunday siguro. Or depende kung maganda-ganda ng panahon. Pangit kasi ng panahon dito guys. Gawa ng amihan talaga. Lamig. Lamig ng tubig. Shoutout nga pala sa mga putihing ano natin. Suporta na, taga-suporta natin sa Lords yan. Sila Boss J T. J T Tagal. Paway. Boss Clifford ng Paway Anglers, saka Sir, uh, Salty Incorporated. Of course, Doc ng Baka yan. Saka si Buyabok Anglers. Shoutout nga pala sa inyo mga ma'am and sir sa patuloy na pagsusuporta sa ating YouTube channel. Kung napanood mo tong video na to, baka pwede mong ano, share, like, saka pa-subscribe na din sa mga mano-, nanonood pa lang.
Pa-subscribe ng mga master. Salamat po. Sa mga anglers, uh, mga idol natin dyan, sila Footstep Anglers, Prince Podidi, yan, Master Eli. Ayan, sila uh, Tandol. Shoutout sa inyo mga ma'am and sir. Si, ano pala, Island Girl, yan. Island Girl. Shoutout sa inyo mga idol. Sa mga solid supporters natin sa ano, Relix Group guys, guys. Relix Nusantara Group. Sa mga Dubai, taga Dubai, Abu Dhabi, yan, mga lahat-lahat all over the Philippines na guys. Yan. Fish on lang lagi. Ayun lang guys. So, ayun lang guys, ano, hanggang doon na lang siguro yung ano natin, para hindi humahaba masyado. Gabi na din eh. <laughs> Tulog na yung mga kasama natin. Kasama natin sa bahay, pamilya. Guys, patuloy sa ano, pat, salamat sa patuloy na pagsusuporta sa ating YouTube channel guys. God bless po sa inyo. Peace be with you and mag-ingat po tayong lagi, tayong lahat yan. See you sa susunod na video guys. Soon, ano, uh, field test natin guys ito. Langlang. Samahan niyo ako mag-field test guys. Thank you. Yun lang po guys at uh, good night. Peace boom. Peace bomb.